Si Kim Chiu at Paulo Avelino, na kilala sa kanilang tambalan sa mga palabas tulad ng Linlang at What's Wrong with Secretary Kim, ay tila naunahan sa pag-amin ng kanilang relasyon ng EchoNine. Maraming mga tagahanga ang umaasang magkatuluyan ang dalawa sa tunay na buhay, at sa katunayan, marami sa kanila ang abala sa pag-aabang sa opisyal na pag-amin ng kanilang relasyon. Ngunit, sa kabilang banda, tila ang mga tagahanga ng Kim Chiu at Paulo Avelino ay nagulat dahil kamakailan ay lumabas ang balita na sina Janine Gutierrez at Jericho Rosales ay naunang nagpasya na aminin ang kanilang relasyon, sa kabila ng mga ulat na may koneksyon sila kamakailan lamang. Ang pagsibol ng mga rumor tungkol sa relasyon nina Janine Gutierrez at Jericho Rosales ay nagbigay ng mas malaking pansin sa kanilang tambalan. Maraming fans ang nakatingin sa kanila na tila nagkaroon ng bagong pag-asa para sa mga pag-amin sa kanilang mga relasyon. Ang biglaang pag-usbong ng balitang ito ay nagbigay daan sa iba't ibang spekulasyon at pag-uusap sa social media at iba pang plataporma. Muling naging sentro ng atensyon ang tambalang KimPau dahil sa kanilang mahusay na pagsasama sa mga nasabing serye, at marami sa kanilang mga tagahanga ang nag-aasam na makita ang kanilang tunay na relasyon sa likod ng kamera. Ang kanilang magandang pagkakasama at chemistry sa mga palabas ay nagbigay inspirasyon sa kanilang mga tagahanga na maghiling ng higit pang tunay na pagkakaugnay sa pagitan nila. Sa kabilang banda, sina Janine at Jericho, na kamakailan lamang ay tila hindi nakikita sa parehong limelight, ay ngayon ay lumitaw bilang bagong focal point sa mga usap-usapan ng publiko. Ang kanilang relasyon ay naging paksa ng mas malawak na interes, at ang kanilang pag-amin ay nagbigay daan sa isang bagong yugto ng kanilang mga personal na buhay na ngayon ay kinikilala ng publiko. Ang pagkakaroon ng dalawang magkaibang tambalan na nakakaakit ng pansin ay lumalabas na isa sa mga aspeto ng entertainment industry na nagpapayaman sa mga balita at diskurso sa mga fans. Ang bawat hakbang ng mga celebrity na ito ay laging nasa ilalim ng microscope ng publiko, at ang kanilang personal na buhay ay hindi maiiwasang maging paksa ng mga kontrobersya at haka-haka. Ang mga pangyayari na ito ay nagbukas ng pinto sa mas maraming tanong at pag-aalinlangan mula sa mga taga-suporta. Ang mga tanong tungkol sa katotohanan ng relasyon at ang oras ng kanilang pag-amin ay patuloy na nagiging sentro ng pag-uusap. Ang kakayahang hawakan ng mga ganitong sitwasyon ay nagiging malaking bahagi ng kanilang pagiging tanyag at kung paano nila pinipili na i-manage ang kanilang mga imahe sa publiko. Sa kabuuan, ang balita ng pag-amin ng relasyon nina Janine Gutierrez at Jericho Rosales ay tila nagpapakita ng bagong aspeto sa entertainment industry, kung saan ang mga relasyon ng mga sikat na personalidad ay laging nasa spotlight. Ang mga tagahanga ng Kim Chiu at Paulo Avelino ay patuloy na nag-aabang ng kanilang sariling pag-amin, habang ang mundo ng showbiz ay abala sa pag-monitor ng bawat galaw ng mga sikat na personalidad. Ano ang sa inyo sa balitang ito?